Eto ba, Tita Lu, si Belle Calicdan Daniel, sabi, o Daniel, sabi niya, dapat lang po na ibalik ang death penalty para magkaroon ng takot ang iba na gumawa ng krimen, parusahan ang talagang nagkasala.
<laughs> Sabi ni Bella. Oo. Mm. Mm.
Parang halos lahat sila talaga in favor of the death penalty.
Mm.
Ito mga nag-ano sa atin, nag-live,
Mm.
Yeah, yun yung
oo, oo.
Oo.
nag-react.
May message si Pearly sa'yo. <laughs> Okay, may nag-text dito, may pinapabati siyempre si Pearly.
<laughs>
Hindi pwedeng wala. Gandang gabi po, Ate Lou, Sir Jonas at Attorney. Pakigreet po mga friends ko na may birthday, si Mary Ann, si Ate Babes ngayon.
Happy birthday, oo.
Yan.
Ang kanilang pagkabuhay ay mga araw ng kamatayan.
Happy birthday. Oo nga, November 1.
<laughs>
Correct ka dyan.
Parang si Ate V na
Mm.
Oo nga, eh.
malapit nang mag senior citizen. Oy, napanood ko yung Skyfall. Sarap pala maging senior citizen, may discount.
Hmm.
What do you mean Skyfall?
Ah, ito naman, oh, James Bond!
Yung bagong James Bond. That
<laughs> Sorry.
<laughs>
yung 21st na ano, na movie ng James Bond, oo,
Oo, pang 21st
Ah,
Skyfall, oo,
update.
talaga?
oo.
Oo nga, anyway.
<laughs>
Kaya talaga, oh.
Pang, third movie ni Daniel Craig as James Bond,
Talaga?
Oo.
oo.
<clears throat> Pero mas gusto ko yung lumang James Bond.
Ah.
Okay. <laughs> Saan na tayo napunta? 7 minutes bago mag alas 10 ng gabi. Dito pa rin sa Gabay ng OFW International. Remind lang namin kayo, no? Yung sa December 18, meron po tayong OFW Family Day. At syempre, nagpapasalamat kami sa ating mga sponsors. Marami na nagpalista, pero gusto kong makuha yung mga full name tsaka contact number para matawagan namin kayo. Ang ating OFW Family Day sa POEA ay sa December 18, alas 2 ng hapon. At ito ay hatid sa inyo ng Philam Life, Ayala Land, SM Appliances, Pag-ibig Fund, PhilHealth, Pro Friends, Realty, Gerry's Grill, Island Cove, BDO at SSS. At syempre, lahat to nagbigay ng mga gift certificate na ipamimigay namin sa inyo. Wala kayong gagawin kundi magpunta lang doon yung mga pamilya nyo at hindi nyo kailangan bumili ng raffle ticket. Yan. Gerry's Grill, that's 40,000. Kakainin natin lahat yan. <laughs> 40,000. At yung SM Appliances, magbibigay din ng 75,000 pesos worth of appliances na ipaparaffle natin. Hindi nyo kailangan bumili ng ticket. So, all you have to do is text lang ako sa 0926-617-8082 or sa Facebook. At ilagay doon yung mga pangalan ng pamilyang darating sa December 18. At ikaw mag-ho-host doon, ha?
Ako?
Oo, ikaw na.
<laughs>
Kasi ikaw ang aking tagapagmana ng trono.
Ako taga-magmana.
Attorney, sumama ka.
<laughs>
Kailangan namin ng host doon.
Hmm. <chuckles>
O, sige.
Ah, baka kailangan din niya ng singer.
Mukha tayong magraradyo lang dun.
Sige, sige, sige.
<laughs>
<laughs> Rock and roll.
Maganda ba boses mo, attorney?
Sige nga, sample nga, attorney.
<laughs> On air, para
Ah, sige, sige, sample.
Wag,
Kahit acapella
<laughs>
sige, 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 attorney, sige.
lang. <laughs> Okay, meron tayong pag-uusapan pa mamaya.
Mm.
Makalipas ang ilang paalala. Siyempre, ang ating topic, yung pagkuha ng US visa.
Hmm.
At kung ano ang phone number ng Japan Embassy sa Pilipinas at Malaysian Embassy. Nakuha ko na po, nag-text sa atin. Bibigay ko na sa inyo. Siguro hindi siya marunong mag-Google. Nasa ano lang yan? Sa web. Google lang. Napakadali. Everything is in the internet. Diba? Sabi nga nila.
Uh-huh.
Oo, kasi tatanong pa sa akin, anong number ng NBI? Anong number ng PGH? Directory assistant? Ginagawa ko directory assistant.
Yellow Pages.
<laughs> Yellow page.
<laughs>
Mm.
Nasa internet lang po yan lahat. Kahit saan bansa pa kayo, nandun ho lahat yan. Pasalamat kayo sa Wi-Fi. Okay, ang programang ito hatid sa inyo ng ECC, Employees Compensation Commission at ang Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat din sa Pag-ibig Fund. Sa Pag-ibig Fund, ang pinaghirapan may katuparan. Balik tayo sa programang Gabay ng OFW International. Jonas, si Attorney na, legal advice tayo at meron tayong may good news, ang mga taga Hong Kong nagtaas ng sweldo.
Mhm.
Laki na ng presyo nila.
Ayan.
Sige, play mo na yung legal advice. Labo mata?
Legal advice? This is free legal advice.
<laughs>
Yes, libre mula sa ating kaibigang attorney.
Okay, may balita si Attorney tungkol sa mga taga Hong Kong, mga kababayan natin dyan.
Oh, good news.
Bad news, good news. Good news muna.
Good news po muna. Good news.
Oh, sige.
Oo, para po sa mga domestic helpers na nasa Hong Kong, effective
Good news muna. Oo.
Meron.
September 20. Yun hong mga ayon ho dito sa balita, ayon ho sa mga kontrata na pinirmahan nila starting September 20,
Sa live streaming. Yung live stream.
Live stream.
2012, magkakaroon ho kayo ng increase ng salary
Oo nga, laki ng sweldo nila ngayon.
na nagkakahalaga ng 180 Hong Kong dollars. Magkano?
180 times 7 lang yan eh.
Yan, oo.
Oo.
So mula ho sa sweldo nilang 3,740 Hong Kong dollars, ang kanilang tatanggapin ngayon sa kanilang sweldo ay 3,920 Hong Kong dollars.
Kano ba yun?
At bukod pa dyan, Tita Lou, Jonas, meron pa ho silang minimum food allowance na 100 Hong Kong dollars.
Oo.
So
Ninggit natin mga taga Hong Kong. Ay, mga taga Taiwan.
from 775 Hong Kong dollars, ang kanilang food allowance ay magiging 875 Hong Kong dollars.
Kasama na po yun sa 180 na increase, no? Hindi pa.
Hiwalay po yan.
Hiwalay, no? Bali, 180 times 7 is 12. Oh, malaki na rin.
So, effective ano po yan, para po doon sa mga kontrata na pinirmahan umpisa ng September 20, 2012. Oh, ayan.
Ah. Ang laki ng tinaas. 1,300 almost. 1,300 pesos in pesos.
<clears throat>
So, pero alam mo, napakaswerte naman ng mga nagtatrabaho sa Hong Kong. Unang-una, yung mga rights nila parang sa Singapore, talagang kinikilala. Pangalawa, swerte rin ng mga amo doon. May yaya na sila, may tutor pa. Di ba? Kasi karamihan English teachers, mga teachers ang nagpupunta doon as a domestic helper or household worker, service worker.
Yeah.
Hindi lang ho mga graduate ng ano, ng mga education, college graduate talaga.
College, oo. Oo. So, pinagsasamantalahan din sila, I'm sure, ng mga amo nila na bukod sa pag-aalaga ng bata, o turuan mo mag-English yung mga anak ko, di ba?
<chuckles>
So, siyempre, pag tinuruan yung English yung anak, kasama na
Correct.
Baka ma-exchange deal, tuturuan naman sila mag-mahjong.
yung buong <laughs> Mag-mahjong.
<laughs>
Oo, di ba balita na rin natin na namimili, mahilig sa sugal.
Alam mo yung mga taga Hong Kong, tatlo, yun ho mga senior citizens, may ano pala yun, may rason eh kung bakit sila mamadyong.
Nagmamahjong. Marunong ka na magmahjong?
<laughs> Hindi.
Ako hindi. <chuckles>
Ako hindi rin.
Meron ho silang tatlong pinagkakaabalahan. Sa Hong Kong ho kasi walang retirement law eh. Walang mandatory retirement age eh. Kung hanggang kakayanin ng senior,
Ah.
Magtrabaho.
kung hanggang kakayanin, kahit 70s, kung hangga't kakayanin nila magtrabaho, nagtatrabaho po
Trabaho.
Mhm.
sila. At ang kanilang pinagkakaabalahan tatlo, yung cha, yung tea.
Tea.
Kaya ang mga Chinese, hindi sila umiinom ng malalamig eh. Dapat talaga para mabilis daw matunaw ang
Mm.
Yeah.
kinain.
Talaga.
Bukod ho doon, is kinakain yung mga steam.
Green tea. Yung ganyan. Saka steam.
Steam, but bukod ho din yung kanilang tai chi.
Tai Chi.
At,
Yung
May joke ako. Anong favorite tea ng mga politiko? Tea.
ano, Tita Lu?
Tsaa. Ah. Dynasty.
<chuckles> Naku, <chuckles> may statement na ho riyan ng dating Pangulong Estrada
Political dynasty. <laughs>
Ano sabi, ano sabi?
Ah, ano?
sabi niya, tao raw naman bumoboto eh. So sila nagpapasya.
Oo nga.
At kahit yung kapitbahay ho natin dyan sa Makati, meron ho silang pinalabas eh.
Oo. Si Binay. Oo nga, no?
<chuckles>
Mahilig sila sa political dynasty. Tsaa nga naman. O, ang balita rin natin na yung mga Pinoy sa Hong Kong na nahihilig sa sugal.
Yan ho ang ano, mukhang nahihilig ang ating mga kababayan.
Yung bad news.
Baka pwede pag-ukulan ng pansin ng ating mga kinauukulan. Mukhang hindi na libangan, mukhang nagiging bisyo na, Tita Lu.
Bisyo na to.
At sa Hong Kong ay pinagbabawal ang open gambling pero napapalustan pa rin.
Ano?
Mukhang yung kultura ng jueteng ay nadadala nila ron.
Baka naman national game nila mahjong.
Pastime. Hindi lang, Jonas, card game eh.
<laughs> Ah, talaga?
Oo, may nakulong na ho, Tita Lu ha.
Uh-huh.
Nahuli dun sa
Baka walang trabaho yan. No?
hindi ko lang ho alam, mismong mga pinakita yung isang picture sa isang news, sa isang TV program, mismo sa underpass, mga Pinoy.
Mm. Lalaki, babae?
Talaga?
Mga Pinoy, mga alam niyo naman
Talaga po?
Oo.
pumupunta ng Hong Kong, mga kababaihan, karamihan.
Shopping. Oo.
So parang may takip lang na payong, may mga may hawak na baraha, at para wag mahuli na may hawak silang pera, nililista muna kung magkano mapusta.
Pwede na. Kaya na. Lakas ng loob nila. Ko may bad experience din ako diyan sa Hong Kong.
<chuckles>
Kasi pag nagpupunta ako ng Hong Kong, binibigyan ako ng tour guide dati, yung mga distressed OFW sa OWWA house. Well, ano, Filipino, ang tawag nila doon, Apollo.
Mm.
Sa OWWA Center, yan. Eh di siyempre, bibigay sa akin yung walang trabaho. Eh di sama naman ako dahil naliligaw-ligaw ako sa Hong Kong.
Lahat pala to merong kaso <laughs> sa immigration. Yung wala naman binibigay sa akin, lahat pala sila overstaying na.
Hmm.
So, inahanapan sila ng card, parang immigration card. Eh, siyempre nasama ako. Ayaw maniwala na nagbabakasyon lang ako. Kinakatok kami sa kwarto, ang higpit-higpit nila, alas 12 ng gabi. So, mahirap din yung may tour guide ka na may mga kaso. Kaya ngayon, pag nagpupunta ako doon, sariling lakad ko na lang.
Hmm.
Uh-huh.
Di ba? Yun yung mga bad experience ko.
Hindi ko lang alam, Tita Lu, kung puwedeng gawin ng ating POA o OWWA.
Mahigpit sila.
Siguro dapat magkaroon muna ng briefing yung mga aalis patungong ibang bansa kung ano yung mga pinagbabawal dun sa lugar na yun.
Pilipino pa, matigas ang mga ulo.
Parang nagkakaroon kasi ng, parang culture siya kung ano man, eh, parang yung nadadala nila yung ugali.
Yes, pero sa Middle
Oo.
Ah!
East, mas matindi talaga yung culture shock doon.
Mm.
Ay!
Pero kung Asia lang, hindi masyado, parang magkakamukha na tayo, magkakaugali pa tayo.
<coughs> Actually, Tita Lu, yung kaibigan ko na nasa Riyadh, hinuli sila, nagkuan sila, Halloween party.
Oh. Oh. Bakit? Ah, bawal?
Bawal
Nag-make up, nagbawal.
Oh my God.
yun sa Quran, oo.
Alam niyo po, hinuli sila, binilanggo sila for a day.
Bawal.
Hmm.
At ang nakakatawa pa po daw, kinikwento ng kaibigan ko, nako, tumakas lang sila sa amo nila. <laughs> Tumakas lang yung iba sa amo nila, nahuli pa sila, nag-costume party sila.
Mag-costume party.
Sabi ko, pati ba yun naman yung bawal? Bawal daw.
Oo, may message sa'yo si Pearly. Dangerous site daw yun. <laughs> Hi, Pearly! Nanonood siya.
Si Ate Pearly.
Oo, ang dami niyang ano doon, greetings.
O, si Ate Pearly nagpapasalamat nga sa pagbati natin sa mga birthday na nabanggit niya.
Oo nga. Okay, next, pag-usapan naman at pahapyaw-hapyaw lang, pero ang dami namin na-tackle, ano? Kung di mo natin matapos ngayon yung US visa application kahit next week, kasi gusto ko talaga mag-guest from the US Embassy. Ang problema, holiday kasi yung mga nakaraang araw, wala talaga kami ma-invite.
At
Totoo yan, Tita Lu.
Tapos, yes, at busy-busy ngayon mga tao sa US Embassy.
saka may election pa po sila ngayon.
At si POEA Administrator Hans Cacdac, nag-text ako, mukhang nasa bakasyon pa dahil may good news, attorney. Pero bago yan, usapang pera muna tayo para magkapera ngayong Pasko.
Hmm.
Tita Lu, gusto ko muna sagutin yung isang nag-text sa'yo or nag-email sa'yo last time o 2 weeks ago yata, yung meron daw bang business na hindi nalulugi?
Ano yun? Ano ang dapat gawin kung nalulugi?
<laughs> Ano ba na, anong business ang hindi nalulugi?
Food. Nalulugi din, ano?
Punerarya.
Marami.
<laughs>
Actually, halos lahat naman po ng business
Hindi masyado yung food.
Ah.
nalulugi.
Depende nga sa lokasyon eh.
Depende sa location, sa
Tsaka depende Jonas at Tita Lu sa ano, sa yung pagkain na ihahain mo.
dapat may niching talaga.
Oo.
Dapat alam mo, kumbaga, medyo may uniqueness. Kasi marami na burger, nagkalat na ang burger eh.
Oo nga, tabi-tabi.
Pero depende rin sa burger na ihahain mo, oo.
Correct. Kaya dapat talaga yung burger
Dapat masarap.
Oo.
mo, burger na may twist.
<laughs>
<laughs> Yun. Pero, yun nga, wala talagang business na talaga magbibigay sa'yo ng sure.
Sure formula.
Although, yung franchising is actually giving you in 90% guarantee.
May pangalan na kasi, oo, mm.
Yes, na mayroon success rate lang.
Pero marami rin franchise na nalugi ah. Hindi kumita.
Correct, correct. Kaya nga sinasabi natin, kung magpa-franchise ka lang, yung kilala na.
Kasi ano binabayaran mo kung hindi kilala yung business?
Oo, kasi hindi ka na mamumuhunan sa pangalan,
Milyon naman yung, eh, attorney, yung mga
Correct.
mm.
kilala naman, milyon namang halaga yan eh.
Hmm, well, meron gano'n.
Hmm.
Di ba? Grabe.
Pero meron din mga hundred thousands lang.
Fishball lang, ang laki-laki ng franchise, di ba?
Totoo naman yan, Tito Lu.
Piprito ka lang ng fishball na wala naman lasa. Di ba? Sauce lang naman nagdadala.
<laughs>
<laughs>
Pero like I have friends in the industry, talagang well, they thought of the concept well, 'di ba?
Hmm. Akala ko food business, kasi kapag nag-food business ka, like yung sa akin, no?
Mm.
Yung pagkain namin ng tatlong aso ko, ako, tsaka yung anak ko, libre na eh.
<laughs> Yeah.
Di ba? Eh, ang hirap, kasi nung di kami, nagsara kami, kakain yung aso ko ng 3 times a day, tatlo yon.
Mm.
Bumibili ako, nakakamagkano yun?
Correct, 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 correct.
200 pesos a day.
Mm, mm.
Ang lakas na kumain. Nung nag-open uli ako ng karinderya, natipid ko yung tatlong, ang dami pa.
Natipid mo. Mm.
Di ba?
Yeah. Well, pwede yung gano'n.
O sige, interviewin mo ako sa food business.
<chuckles> Hindi, actually, totoo yun.
<laughs> Para magka-idea sila.
Ikaw, Tita Lu, siguro ang pinakamagandang tanong doon, paano mo kino-conduct yung iyong business?
Ay, tutok.
Bakit, o ito na lang, ano ang pinaka-feeling mong ingredient ng success sa business mo? Bakit siya nagtagal?
Ano ba yung meron dun sa
Ah,
Yes.
binabalik-balikan, oo.
actually, naturuan ako nung anak ko doon. Kasi sabi niya, "Ma, huwag mo nang gayahin yung tinitinda ng kabila kasi hindi na pupunta sa'yo dahil mas malapit sila doon.
Mm. Mm.
So, dapat, ano bang wala dito sa tabi mo?
Correct.
Lahat may burger, lahat mayroong pares. Pag tapsilog ka, yun na lang, araw-araw, araw, hindi ka na mag-iisip everyday, ganyan na lang, araw-araw, araw-araw, babalikan ka kung masarap." So, nag-click naman yung tapsilog kasi walang kamukha.
Yun, tama. Yun, tama yung Tita Lu.
Hmm.
Para, kasi may competition na eh. Between, gutom ako, anong kakainin ko.
Hmm. Hmm.
Pero, kapag hindi pare-pareho ino-offer at ikaw ay naiiba, kung ginusto nila, yun na yun.
Oo.
Eh, pag nag-burger sila, tatlo pa pipiliin nila.
Nagiging Ang problema ko lang yung cook kasi hindi, wala siyang, siya yung lumang, parang timplador lang. Depende, ganun lang ng ganun.
Aha.
Walang measurement.
Naku, Tita Lu, yun ang dapat mong i-kuan.
Mahirap eh. Yan. Di niya nakasanayan mag-measurement.
Eh, di ko na magsulat. <laughs> Kasi pwede ka
Hindi, kasi depende. Minsan nga galit. Ah, asin. Pag nasa ang daming asin. Yun ang problema ko.
pag mura ang asin.
Di siya sanay nasanay mag-measure.
<laughs> Mm.
Lumang style. Para mga nanay natin sa bahay, no? Yan ang problema ko ngayon sa cook ko.
Pero Tita Lu, maganda yun ah.
Tsaka yung tao.
Dapat mas-systematize mo yun. Kasi ang concept lagi natin po sa pagbi-business, kasi ang tinatawag sa'yo, you could be a self-employment ang parang nangyayari sa'yo.
Mm.
Pero ang maganda talaga, maging employer ka, meaning later on, kahit tumanda ka na, kayang tumakbo ng business mo kapag na-develop mo yung system.
Oo. Yun ang problema ko. Cash yun eh, hindi ko maiwan. Wala akong kamag-anak na magbabantay.
Yun, eh kasi, pero Tita Lu, meron kasi tayong, yun ang dapat i-develop.
Wala akong monitoring na hindi sila mangungupit. Kasi isa sa mga dahilan kung bakit malulugi yung theft.
Mm.
Diba?
Alam mo ba, Tita Lu, yung sa may franchising, kaya medyo mataas ang kanilang success rate, it's because walang makukupit.
Paano ba yun ginagawa? Para hindi ka makupitan.
Eh may, eh, halimbawa lang, sinabi mo sa isang budbod ng asin, sa may isang kilong
<laughs>
manok, yes, 10 ang masiserve niyan.
Nakaprograma na.
Eh pag naging 9 yan, magduda ka, baka kinain yung isa.
Kaya mo yun na turo sa akin?
Kung meron yan, Tita Lu.
Parang ba yun? Pag karinderya, kailangan pa ba yan?
Well, sa karinderya.
Ay, isa pa sa problema ko sa karinderya, lahat nagmamadali. Nainis ako talaga.
Naku, Tita Lu, lahat.
Lahat nagmamadali. Pag sinabi ngayon, now na. Sabi ko, PG, PG, nagmamadali.
Eh kasi, <laughs>
May ganon. Ginaganon ko talaga. At saka ang problema ko, wala akong pasensya.
naku.
Kaya, kasi ikaw may-ari. Kapag inuutos-utosan ka, self-service!
Mm.
Self-service! Nakikita niyo yung wall namin. Self-service all over the place. It's self-service.
Nakakatuwa talaga si Tita Lu.
Sabi ko, hindi nila type ang self-service. Gusto nila pag-upo nila,
Yeah.
Kakain na lang.
kutsara, tinidor, kakain na lang.
Mm.
Mm.
Kahit nakalagay self-service.
Hmm.
Actually, hindi masyadong sanay ang Pilipinas sa self-service.
Napansin ko, kaya, eh, sabi ko na, self-service po kami.
Hindi sanay.
Nandiyan po sa wall, nakasulat, English po yan, may Tagalog pa.
'Pag buffet, okey lang. 'Pag
<laughs>
Oh, ba't buffet?
buffet, okey lang. Okey lang self-service, okey lang.
Oo.
Hindi kaya kasi, kaya self-service para mas mura.
<laughs> Mm.
Hindi na kailangan magbayad ng maraming tao.
Tao. Correct, correct.
Pero, pag self-service, yung kutsara, tinidor, tubig, plato, pipila sila para kunin.
Ikaw na bahala.
Pero, minsan meron talagang self-service. Talagang binuksan niya yung ref, tapos meron siya. Sa lahat-lahat nagbukas. Okay din. <laughs> Titingnan mo na lang.
<laughs>
Tapos siya pa rin ang yung nagligpit. Okay, pero hindi lahat.
Mm.
99% ayaw nila ng self-service. Kahit na nandun may Tagalog, may English.
Oo, hindi sanay dun.
Ah,
Yun ang problema ko.
Hindi sanay ang Pilipino.
ang Pilipino kasi pagka umupo yan kumain, eh, expected yan nasisilbihan na lang.
At ang problema pa sa karinderya,
Mm, mm.
yes, tapos 20 pesos lang bibili, sisilbihan pa.
Oo, oo, oo.
Eh ako pa medyo may pagkamatara. Yung problema ko eh, yung ayaw ko nang inuutosan.
Oo, hmm.
Mm.
Kaya minsan kailangan meron akong kasing bait ni Jonas na ikaw humarap dyan. Ang daming tao pero ayaw ko inuutosan.
Pero <laughs> pero Tito Lu, I think isang item na pinakamaganda sa business mo is really your <laughs> yung location mo, Tita Lu.
Lumapit ka sa mic, di ko marinig. <laughs> Okay naman yung location ko.
I think yung location mo is the best thing.
Mm.
Oo.
Ang area po ni Tita Lu is almost corner, malapit sa bus terminal.
Malapit sa bus terminal.
Marami talagang ano.
Kaya yung pagkain ko may alikabok. <laughs> Ay, hindi.
Hindi, given yun, Tita Lu.
May takip na. <laughs> Okay.
Sometimes, <laughs> kasama sa loob yun, di ba?
Ito napansin ko sa kakompetensya ko, ha? Kasi dati nakatakip pa yan, nakaayos pa. Ba, nakita ko, kukunti kumakain. Samantalang sa kapitbahay ko, nasa EDSA yung food nila, nakabuyang-yang. Ang dami kumakain. Ginawa ko, pinlagyan ko ng gulong yung aking counter. Tinulak ko sa daan. Ang daming bumili.
May, kasi Tita Lu, yun ang concept ng food.
<laughs> Mga Pilipino.
It has to be seen.
Pero kahit na, gusto nila
Naka, yes.
nakabukas, na parang karinderyang bukas sa magdamag.
Yeah.
Di ba?
Yun talaga ang kuan eh.
Sinabi ni Ate Via, no? Sa pelikula, parang karinderyang bukas magdamag.
<chuckles> Parang,
<laughs>
Parang si Cheryl.
Hindi, Dina Bonnevie saka Vilma Santos,
Ano yun? <laughs>
Alam mo yan?
oo.
Mas sigurado kayo doon.
<laughs>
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 Para kang karinderya na bukas sa lahat ng gustong kumain.
Yes!
<laughs>
Yun.
Yes, yes, yes.
Ibig sabihin talaga walang ano talaga, walang lugi.
Mm.
Ang problema, pasensya. Maiksi ang pasensya ko, yung problema ko.
Mm.
Yung tao, bagsakan ako na may problema, mag-a-apply, tapos,
Mm.
tao ang problema ko, yung pupunta sa'yo kasi stay in, may problema sa asawa, hinahanap ng asawa, walang trabaho, galing probinsya, hindi mo siya kilala. Yung lagi ka nagpapalit ng tao, pero yung cook ko, mga 10 years na sa akin.
Mm.
Yun ang